Mula nang matapos ang 12 araw na digmaan sa pagitan ng Israel at ng Iran, na kumitil ng maraming buhay at nagwasak ng maraming mga infrastructures, pinaigting ng Iran ang kanilang seguridad. Meron pang pagkakataon na sa loob ng isang araw ay nag-aresto ito ng 21,000 sapagkat ito ay hinihinala na nag-iispiya para sa Israel. Sa iba't ibang dako ng Iran, halos araw-araw ay merong mga inaaresto at pinapauwi kung saan itong bansa nagmula. At ang pinakamarami sa lahat ay ang mga migrant na nagmula sa Afghanistan. At kahapon lamang, mga kaibigan, isang malagim ang sinapit ng maraming mga Afghan. Ito ay mula sa Iran. Subalit, 79 ang kumpirmadong nasawi nang ito ay ipabalik na sa Afghanistan. Ano ang nangyari? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay August 21, 2025. Dako muna tayo, mga kaibigan, sa balita sa pagitan ng Iran at ng Afghanistan. Tama ang inyong narinig. Sa loob ng maraming dekada at hindi maikakaila at alam ng buong mundo na ang Iran ay merong isang malaking lugar. Malawak na kapatagan at nagtataasang kabundukan. Lugar na kung saan maraming mga tao na nakapaligid dito ang nais na maghanap buhay. Marami ring mga tao mula sa ibang bansa ang umiiwas sa kaguluhan at pumupunta sa Iran, lugar na kung saan dating kaibigan ng Israel. Pero matapos ang maraming dekada o century, nagkaroon ng isang matinding digmaan ang Israel at ang Iran, at ito ay nangyari lamang nitong nakaraang mga buwan. Maraming mga tao ang nasawi, maraming mga infrastructures ang napadapa. Hanggang ngayon ay patuloy pa ang bombahan ng mga salita sa pagitan ng Israel at ng Iran. Tila isang pagkakamali lang ay muling sisiklab ang matinding digmaan. At nang matapos ang 12-day war ng Israel at ng Iran, dito muling naghigpit ang Iran sa kanilang seguridad. At upang ito ay mangyari, kinakailangan marami sa mga migrants na nasa kanilang bansa ay pauwiin na kung saan ito nagmula.
Sa loob ng maraming dekada, marami ng mga Afghanistan ang naninirahan sa Iran. Nakapag-asawa na ang iba, nanganak na ang iba ay naghanap buhay na rito. Halos araw-araw ay merong mga dumadagsa na mga Afghanistan papasok sa Iran. Ang reason kung bakit maraming mga Afghanistan ang nagtutungo sa Iran, ito ay upang makaiwas sila sa Taliban sapagkat hindi maganda ang pakikitungo ng Taliban laban sa kanila. Makikita sa mapang ito na ang Iran at Afghanistan ay magkatabi lamang at nito lang nagdaang araw ay mas lalong pinalawak pa ng Iran ang kanilang wall. Ito ay upang maiwasan ang pagdagsa ng maraming mga Afghanistan papasok sa kanilang lugar. Tinataya na nasa mga 6.1 milyon na mga Afghan ang nasa Iran. Pero nang matapos ang 12-day war sa pagitan ng Israel at ng Iran, araw-araw ay meron ng mga idinedeport na mga Afghan. At ayon sa ulat, dahil sa paghihigpit ng Iran, umabot na sa 1,500,000 na mga Afghanistan ang nai-deport na. Araw-araw ay merong mga idinedeport. Merong umaabot ng 29,000 ang deportation na isinasagawa ng gobyerno ng Iran. At kahapon lamang, mga kaibigan, merong malagim na nangyari habang nagta-travel ang maraming mga Afghan mula sa Iran papunta sa kanilang bansa sapagkat isang trahedya ang nangyari na kung saan kumitil ito ng 79 na mga tao. Ayon sa ulat, habang bumabiyahe ang isang bus, karga nito ang maraming mga Afghan. Ayon sa ulat, bigla na lang itong bumangga sa isang motorcycle at binangga rin ito ang isang fuel truck. At dahil dito, naganap ang isang napakalaking pagsabog na kung saan nagsanhi ng napakalaking sunog. Makikita sa larawang ito na hindi na maitsura ang bus. Ito, mga kaibigan, ang sinakyan ng maraming mga Afghan. Nagsasagawa ngayon ng isang masusing investigation ang gobyerno ng Afghan kung bakit bigla na lang bumangga ang kanilang bus. Marami ang mga nagsasabi, bus ang binangga. Pero ayon sa ibang mga nakasaksi, ang bus naman ang bumangga. Isa pang anggulo ang tinitingnan na dahil sa napakaraming lugar na pwedeng banggain, bakit doon pa mismo ibinangga sa fuel tank? Marami ang mga inisyal na opinyon na ito raw ay sinadya. Marami din ang nagsasabi na ito'y aksidente lamang. Ayon naman sa interim Taliban administration official na dahil sa kanilang na-recover na mga katawan, umabot sa 79 ang kumpirmadong nasawi. Dalawa naman ang survivor, pero kalaunan ay nasawi rin ito dahil sa pinsala na natamo. Kasama sa mga nasawi ay ang 19 na mga kabataan. Ayon sa ulat ay marami ang nakasaksi. Marami ang nagsisigawan ng ito ay mangyari.
Pero habang hindi pa tinutupok ng malaking apoy ang naturang bus, ang tanong, bakit wala man lang agad nakapag-rescue hanggang sa matupok na ng apoy ang bus at hindi na maitsura? Now, take note mga kaibigan, kaya marami ang nanghihinala sapagkat ang bus na ito ay papasok ng Kabul. Now, ano naman ang meron dito? Ang Kabul mga kaibigan ay kontrolado ng Taliban. Now, ang Taliban mga kaibigan ay siya namang grupo na iniiwasan ng maraming Afghan kung bakit nga ito nakarating sa Iran. Marami din ang mga nagsasabi na walang kinalaman dito ang Taliban sapagkat sa bansang Afghanistan ay common na common na raw ang aksidente sa kalsada. Lalong-lalo na na sa loob ng maraming dekada ay sirang-sira ang kanilang mga kalsada. Lalong-lalo na na ang kanilang driving regulation ay hindi ipinatutupad ng masinsinan. Maraming mga eksperto ngayon ang nagbibigay ng babala sa Afghanistan. Bakit? Sapagkat hindi lang Iran ang mga nagde-deport ngayon ng maraming mga Afghanistan. Kung milyon ang pinag-uusapan ng mga Afghanistan na nagmula sa Iran ay halos ganun din ang katumbas ng mga Afghan na nagmumula sa Pakistan. At ito mga kaibigan ay idinedeport din ng Pakistan. At ayon sa mga eksperto, hindi mayamang bansa ang Afghanistan upang i-cater ang mga pangangailangan ng mga milyong-milyong Afghanistan na ibabalik sa kanilang bansa. At ayon sa mga eksperto, sa pag-uwi ng maraming mga Afghanistan sa kanilang bansa ay madadagdagan na naman ang kahirapan na kanilang tinatamasa. Mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa balitang ito? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.